Woo! Ito yung mga bus na to na mga number. Yan yung mga sasakyan nyo papunta sa lugar na to. Si Idol. And guys, dito ako sumakay. Yung baba ko. And then, dito tayo pupunta. Eh mga bus na pwede nyo sakyan papunta dito. Ayan yung 26 yung sinakyan ko. Ito yung ano, Parisian ba to? Ay, Venetian pala. Ayan, dito tayo pupunta. Ayan, pwede tayo dito dumaan. Ayan. Papunta doon. Pero mas maganda pag doon tayo ano, sakay. Doon tayo ano, dadaan. So guys, magandang ayan, hapon, araw ba to, ano? Hapon pala, hapon, ayan. Pupunta tayo dito guys, oh. Pupunta tayo dito, pero dito tayo dadaan. Mas maganda. Para maiba naman yung view, di ba? Pag nagba-vlog kasi tayo is puro lang mukha ko yung nakikita nyo. Ayan, para maiba naman, mag-vlog naman tayo ng mga view dito sa Macau, di ba? Ayan, punta na tayo dito. Ayan. Di ba, ganda oh. Ayan, doon tayo kanina bumaba, 26. Ayan. Ito CR, oh, baka gusto nyo muna mag-CR. Ayan, dito tayo. Guys. Ayan, pwede kayo tumawid dyan. Papunta doon sa, ayan, Venetian. Venetian, ang ganda dito. Mag-inom. Bili kayo ng beer dyan. Inom kayo dyan, oh. Mga friend kayo. Ayan. Ayan, pwede tayo dyan pumunta mamaya. Pero sa ngayon is pupunta muna tayo doon mamaya. Ngayon, pupunta muna tayo doon. Habang nagkikwentuhan about trabaho dito sa Macau, di ba? Sarap. Sarap magtrabaho dito guys sa Macau. Kaya kayo mga gusto mag-Macau, mag-Macau na kayo, di ba? And tiyaga lang and sipag talaga. And pag nandito kayo, huwag kayo mawalan ng pag-asa. Kasi yung mga nawawalan ng pag-asa is mga tamad yun. Pag masipag ka is pwede ka dito sa Macau. Kaya kaya mo yan guys. And tiwala sa sarili. And prayer. Prayer talaga. Yun yung ano mo dito dapat. Baon mo pagpunta ng Macau. Yan guys, ikutin na natin yung lugar na to para alam nyo to. Diba? Yung mga nandito sa Macau guys, punta nyo to. Tapat to ng Venetian Hotel. Yan. Dito sa Taipa. 26 sakyan nyo. 26 pag nasa ano kayo, nasa San Malo or 26A pag nasa San Malo kayo or nasa Patani, Red Market, ayan. Pero pag nasa ano kayo, nasa Diyan sa ano, sa Roa, sakyan nyo is 25 yan. And guys, nandito na tayo. Ayan. Ganda dito. Ayan. Pwede kayo din pumunta doon, no? Ayan, nung ano na yun doon. Ayan. Ayan, pwede kayo magtambay dito. Parang ulan nga lang ngayon. Ayan guys, dito sa Macau, ang daming mga mandirigma dito na hanggang ngayon field pa rin. <laughs> Di ba? Field. Kaya medyo nalulungkot ako pag may mga naririnig ako mandirigma na wala pa rin. And gusto ko kasi lahat kayo magkatrabaho, mga pumupunta dito sa Macau agad. Diba? And guys, sakay tayo ng escalator dito. Ito. And dahil sa tamad tayo maglakad, ayan, meron din doon, pwede ka maglakad. Yung doon sa may malapit sa ano, malapit sa garden to. Ayan. Ayan, oh. Ayan, dyan tayo sana kung naglakad tayo. Pero dahil sa tamad tayo ngayon, dito tayo. Ayan guys, yun nga, yun yung problema natin is, tingin ko is, marami nagbi-message sa akin doon sa, ayan, follow nyo ko guys sa FB page ko. Marami nag-PM sa akin na wala pa. Kaya chine-check ko yung CV nila. Yun, doon nga nagkakaproblema sa CV. Sa CV natin guys, ayusin natin. And kung mayroon man tayo mga ano sa Pilipinas, mga trabaho na wala naman dito sa ano, sa Macau, sa tingin nyo is wala, wala naman talaga, wag nyo na ilagay, di ba? Wag nyo na ilagay kasi hindi rin kayo makukuha, di ba? Example, lagi kong example to yung mga promodizer, eh, wala naman dito ganun eh. Di ba? Yung mga ilagay nyo sa CV nyo is yung mga nandito na trabaho sa Macau. Ganun. Ang ganda dito magtambay oh. Diyan oh. May mga upuan dyan oh. May mga upuan. Diyan oh, diyan oh. Na tayo. Ayan. Diba? Diyan oh, may mga upuan dito. Ayan guys, ayan, punta tayo dito. Maganda dito, makaka-relax. Sarap ng hangin, lalo na pag ganito yung panahon. Sarap. Pero pag araw dito guys, ang daming tao dito pag araw. Ngayon kasi hapon na, nagsiuwian na. And then, ayan, share ko lang. Kasi na ano kasi ako sa inyo eh. Ayan, maraming upuan dito, pwede kayo magtambay dyan. Diba?
Diba? Dito sa Macau guys, is pag masipag ka lang talaga, sipag tiyaga at ano, sipag tiyaga at dasal talaga, makakahanap ka ng trabaho dito. And then guys, mag-online kayo, online, tsaka ano, walk-in. Yan, mas maganda kasi may walk-in, online, direct. Yung ibig ko sabihin is direct is mag-apply-apply ka dyan sa mga ano, sa mga restaurant, pasok ka doon. Yun yung ano, direct apply. Huwag ka lang umasa dyan sa mga pasa-pasa ng CV, dyan sa ano, dyan sa, yung ano, yung pasa-pasa ng CV sa mga agency. And guys, sa may mga may bayad, yan. Sa may mga may bayad, lagi ko ina-advise is tanungin nyo muna kung may quota o wala, di ba? Kasi kung bigay lang kayo, mayroon kasi dito mga agency guys na ano, na may bayad. CV, isang CV, pag abot mo doon is 10, di ba? Eh paano kung wala palang quota yon, tapos bigay ka ng bigay doon, hindi ka nagtanong, di ba? Isayang 10 mo. Di ba? Maganda yung tatanungin mo muna kung, ma'am, you have a quota. Quota guys means is hiring. Tanungin mo kung may quota. Kung wala, edi huwag ka magbigay doon kasi ang dami dito na bigay lang ng bigay doon. Sayang lang yung 10. Kasi siyempre, alam ko yan. Experience ko yan dito. Kasi hindi naman ako pumunta dito na <laughs> may trabaho na agad. Pumunta ko dito as tourist sa apply. Yun. Kaya yung mga sinishare ko sa inyo guys, based yun sa experience ko. Sinishare ko sa inyo yung mga pinagagawa ko dito sa Macau. O, di ba? Baka malay nyo, wala, magamit nyo yung mga experience ko. Di ba? Magamit nyo yun. And okay, kung magamit nyo. Di ba? Hindi ko may sarili naman kayo diskarte. Hindi, yun yung gamitin nyo. Eh kung di naman ano, di ba? Sa akin naman, i-try nyo, di ba? Malay nyo, ano, worth it yung, ano, yung gagana yung sa akin. Di ba?
Yun. Yung wag kayo guys maglalagay ng mga ano dito sa Macau. Yung mga example, yung sa Pilipinas na trabaho. Sa mga mall. Yan, security pwede pa yan. Sa mga teacher. Teacher naman is pwede ka maglagay. Idagdag mo na lang dun sa ano yung teacher. Kasi pwede ka naman mag-apply dito teacher online eh. May mga teacher din dito na mga ano eh. Mga Pilipino. Malalaki sahod yan. Teacher sila dyan na sa mga ano, elementary. Pero mga ano yan, bira lang, bira. Ma-apply kayo online guys dyan sa Hello Job. May upload ako ito. Hanapin nyo tong video na to. Dyan. Pag nandito kayo sa Macau lang ha. Pero pag outside kayo, hindi kayo pwede dyan mag-apply. Yung mga nandito lang sa Macau. Kasi tatawagan yan, interview. Mas maganda yung nandito ka na. Oh. Yun, kaya maganda yung mga nandito sa Macau. Marami silang option. Ang dami nilang pwede applyan. Diba? Huwag kayong maglagay ng mga... Kasi marami ako talaga nakikita. Nilalagay yung mga sa mall nila. Sa mga lalaki, crew. Huwag nyo na, crew, walang crew dito. Huwag kayong mag ano dyan. Yung may trabaho dito is waiter wala eh. Ano lang, dishwasher lang, tsaka kitchen helper. Yun lang na ano ko dito. Alam ko na trabaho sa restaurant. Yan. Eh, sabi natin na in-applyan mo is dishwasher or in-applyan mo is kitchen helper sa restaurant. Hindi ka naman talaga kitchen helper doon eh. O, ilalagay ka nila kung saan saan. Ilagay ka na sa dishwasher. Kung saan ka pwede, Pilipino, dishwasher agad yun. Kasi hindi tayo tumatanggi sa mga ganyan. Tayo yung tagasalo sa mga mahirap na trabaho dito sa Macau kasi Pilipino tayo eh. Yung mga Intsik is yung mga trabaho nila dito sa mga yahay. Kaya huwag kang magreklamo kung nakikita mo yung mga Intsik na hayahay. Hayaan mo sila, basta importante si may trabaho. Pero sa bagay, hindi naman lahat ng mindset ganun eh, ng mga Pilipino eh. Mostly ng mga mindset ng Pilipino is ayaw nang nalalamangan. <laughs> Diba? Nalalamangan lang, nag-ano na eh, complain-complain na yung mga Pilipino eh. Alam mo naman yun eh. Diba? Kaya karamihan napapaaway tayo eh. Kasi complain tayo. Diba? Complain tsaka ano, reklamo. Kasi parehas na pala yun. Eh, gusto natin is parehas yung trabaho. Kaya, eh, ganun talaga. Lalo na dito tayo sa ibang bansa, kailangan natin mag-adjust. Hindi tayo dito boss. Dayo lang tayo. Diba? Dayo lang tayo dito. Hindi tayo ano. Hindi tayo taga rito. Kaya guys, behave tayo dito, behave.
Yan, kaya sinasabi ko lagi, damihan yung experience kasi kung marami kang nilagay na experience, marami kang chance. Marami kang chance. Oo. Di ba? Wag lang yung sa Pilipinas na ano, na trabaho, guys. Yun ilagay nyo sa CV nyo. Kasi maraming mga ano dito sa Macau na nag-apply na wala man lang cleaner, wala man lang yan. Sa mga lalaki, maraming trabaho sa lalaki yan. Maglagay ka ng logistic, delivery helper, kitchen helper, gardener, yan. Maraming trabaho. And yung isa naman, yung sa babae naman is DH, ayan, DH, cleaner, room attendant, dishwasher, kitchen helper, meron din naman. Oo, babae. Damihan yung experience para marami kayong chance. Ganun. Kasi kung kunti lang, talagang kunti lang din yung chance. Guys, mag-online kayo, malaki yung possible dyan sa online na yan. Pero sa totoo lang guys, pag online, nakakatamad mag-online. Nakakatamad mag-apply online. <laughs> Kahit ako dati, tinatamad ako sa online. Diba? Imbis na ipapahinga mo na lang sa utak mo. Pero sa bagay, mas mag-scroll ka na lang sa ano, mag-scroll ka sa YouTube, TikTok, di ba? Ganun. Ay, sarap dito guys, ang sarap. Di ba? Yun guys, yung tip ko sa inyo, tips ko sa inyo na damihan yung experience para possible ka dito. Iwasan nyo yung ano, wag nyo paglalagay yung sa Pilipinas na mga trabaho. Di ba? Kasi yung iba is mostly sa Pilipinas lang nilalagay eh. Hirap. Sipagan nyo, sipagan. Kasi dito guys, pasipagan. Diba? Tiyagaan nyo talaga. Kasi lahat naman nakakahanap ng trabaho dito. Huwag kang mag-alala na yan. Huwag kang mag-isip na hindi ka makakatrabaho dito. Makakahanap at makakahanap ka. Guys. Huwag ka susuko. Once na nakapag-umpisa ka na dito sa Macau, ituloy mo na. Diba? Huwag kang panghinaan ng loob. Bakit di ako makahanap? Diba? Makakahanap at makakahanap ka.
Kung anong naumpisan mo, dire-diretso mo na. Kasi mahirap yung nag-umpisa ka lang, di mo tinapos, sayang yung mga araw na inumpisahan mo tapos wala din naman mangyayari. Dapat hindi ka na lang tumuloy kung gano'n din naman yung gagawin mo eh. Di ba? Ganon. Prayer and sipag tiyaga. Yan. Kaya nyo yan guys, and huwag mawalan ng pag-asa. Yun lang guys. Thank you so much and I love you all.